Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Naniniwala ang Aid to the Church in Need Philippines na sangay ng Pontifical Foundation ng Vatican sa bansa na isang pambihirang pagkakataon ng Red Wednesday upang epektibong mapalawak ang kamalayan ng bawat isa kaugnay sa pag-uusig na dinaranas ng mga Kristiyano sa iba't ibang panig ng mundo. Napiling tema ng Red Wednesday ngayong taon ang Embracing Persecuted, Oppressed, and Christians in Need na layuning higit na palaganapin ang kamalayan ng bawat isa sa kalagayan at kapakanan ng mga inuusig na Kristiyano sa iba't ibang panig ng mundo. Pinangunahan ni Monsignor Bernardo Pantin, ang Secretary General ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, ang Evening Eucharistic Celebration for Persecuted Christians in the Philippines and Worldwide sa Minor Basilica and Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception o Manila Cathedral na sinundan ng pagpapailaw ng kulay pula sa labas ng simbahan. Ayon sa pari, ang pula ay sumasagisag sa alab ng puso at dugo ng mga Kristiyanong dumaranas ng pag-uusig at pinapaslang sa iba't ibang bahagi ng daigdig na mahalagang patuloy na alalahanin at ipanalangin ang kapakanan at sitwasyong pinagdaraanan.
Kami dito sa Pilipinas, nagpapadala, nagpapaabot ng aming mga yung aming mga panalangin at ang aming tulong na magagawa namin para sa lalo na sa mga naghihirapan ng mga Kristiyano sa buong mundo. Kasi ito ay ang ginugunita nga with the help of the Aid to the Church in Need, ito ngayon yung yearly na celebration of Red Wednesday. Kasi naman talaga ang dami-dami. So pagtulungan natin lahat natin through our prayers and through the help that we can give.
Binigyan diin din ni CBCP President Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na bilang kasapi na nag-iisang simbahan at magkakapatid sa Panginoon ay naaangkop lamang na magkaisa ang lahat ng mga Kristiyano upang ipanalangin, alalahanin at bigyang pugay ang bawat isa, lalo't higit ang mga dumaranas ng pagdurusa dulot ng pag-uusig dahil sa kanilang paniniwala at pananampalataya.
We are observing our annual Red Wednesday this year, 2023, on November 29, with the theme, Embracing Persecuted and Oppressed Christians in Need. This is our annual remembrance of the suffering church and persecuted Christians worldwide. This year's theme is drawn from the pastoral direction of the Universal Church through the Synod on Synodality. ACN believes that the local church journeys with the persecuted and oppressed Christians in need and embraces their experiences.
Matatandaang Enero ng taong 2020 nang aprobahan ng CBCP ang institutionalization ng Red Wednesday o ang formal na pagtatalaga ng Red Wednesday bilang taunang paggunita ng simbahan sa mga inuusig na Kristiyano sa iba't ibang panig ng daigdig. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.